Banana. Wow! What's this?
Apple.
Wow! What's this?
Moon.
Yeah!
Baby Maria at Mommy Maja Salvador nagkaroon ng quality time, playtime sila sa kanilang living area. At tuwang-tuwa si Maja sa anak na sanay ng magbasa at magkabisado ng mga larawan at drawing. Matalino nga itong si Baby. One year old pa lang nagsasalita na. Masipag kasi magturo ang kanyang mommy.
What? Huh?
Banana.
Banana. Wow! What's this?
Apple.
Wow! What's this?
Moon.
Yay! What's this?
Car.
Car! Where's Maria? Dada daw. Dada. Oh, there na. Dada's looking at you na. Ba. <laughs> Ba. <laughs>
Busy nga ang Daddy Rambo sa trabaho at ganito ginagawa ni Maja para hindi siya maistorbo. Naglalaro sila sa loob ng playpen. Nagpikabo nga ang mag-ina at gusto ni Maria ang atensyon din ng kanyang daddy.
Sky.
Where's the rainbow, anak? Point at the rainbow. Diba? Rainbow. <laughs>
Daniel in the lions, no one could pray to anyone except three times a day.
Okay. Look at the praying hands. Oh, Dada praying hands.
Wow! When his enemies saw this, they went straight to the king. Yes, that's pretty.
Pray.
He ordered Daniel, yes, thrown into the lion's den.
The lion is sleeping.
Yes. When
I'm blessed.
Joseph and Mary had been traveling a long way to the city of Bethlehem. When they arrived, all the inns were full.
Is the horse.
Horse.
Sa pagpapatulog naman kay Baby Maria, magkatabi sila sa bed at binabasahan ni Daddy Rambo ng story si Baby. Gustong gusto nga ni Maria ang magbasa ng libro. Nakahiga pa nga sa kanyang daddy. Very clingy nga si Maria sa kanyang Daddy Rambo at focus talaga sa pagbabasa ng daddy at nakikinig ito. Ang sweet ng bandingan nila tuwing bago mag-sleep.
Check. Habang tulog si Olaf, Jollibee. Taxi check.
Ang kinis-kinis naman ni Mami Maja habang siya ay bumabiyahe at nasa likod si Bibi na natutulog. Tahimik nga na nagtitake ng video. Hindi nga mahiwalay kay Bibi kahit may trabaho.
Give me okay, the eyes, the eyes of the monkey. Monkey! Oh, here, come over here. Oh, here, the red one. Wow, you want green? Red.
Mama.
One,
More on books and toys si Baby Maria. Hindi pinapagamit ng gadgets ni Maja at Rambo. Masipag silang turuan at bigyan oras ang anak nila. Mas nakakatalino nga ito sa mga bata, lalo na't baby pa lang ay iiwas na nga sa screen time.
two, three. Ah. One, two, three. Ah. One, two, three.
Gustong-gusto ni Maria ang makikipaglaro sa kanyang mommy. Iba nga ang kasiyahan kapag may bonding time sila. Habang busy kasi si Daddy, ito ang paglilibangan ni Maja sa anak.
Wow! More! More! More here! Here, Maria. Go more, anak. Here.
Dada, Dada.
Oh, show Dada. Oh.
Wow.
Wow. Okay, more. Here, my love. Here.
No.
More. Mm, slowly.
Mama, Mama.
Okay.
Mama.
Oh, you want? Let's put again.
Can
Okay, gi- give me your hand.
Bukod sa pagbabasa, paglalaro, arts, maaga ring itinuturo sa anak. Ang hand painting, magandang art ito habang bata pa para mahilig sa arts. Ang saya-saya at kudos din kay Mami Maja na masipag magturo at mag-alaga ng anak.
Sa post at caption ni Maja nakasulat dito, Maria is so happy because she met Pio, the penguin in the tiny guardian home spray that we used to help keep our home protected. Nasasali nga ngayon si Baby Maria sa mga advertisement ng kanyang Mami Maja Salvador. At kahit sa advertisement, hindi nga pinapakita ang mukha ni Baby. Hindi pa nga ready ang mag-asawa na isiwalat sa publiko ang mukha ng kanilang anak.
Maraming maraming salamat.
Sweet naman ang friend ni Maja na todo suporta sa kanya sa pag-acting at inabutan pa nga ng bulaklak ni Maja ang kaibigan.